Sa kulungan ang bagsak ng isang Thai matapos mag-report ng kaso ng pagnanakaw.
Pero may napansing kakaiba ang mga pulis sa kanya.
Dito nabuking na high na high pala siya sa droga. Panoorin sa report na ito.
Very demure, very mindful, at very cutesy na humarap sa mga pulis ang Thai na si Natapon Naksaraket. Nakatube siya with full face makeup at colorful nails. Ang agenda niya, i-report ang ninakaw na susi ng kanyang sasakyan. Pero ito ang plot twist. Habang kino-question siya ng mga pulis, very provocative raw ang nang-aakit na si Natapon. Dito na napansin ng mga otoridad na kakaiba ang kilos niya. Napansin din ang dami ng turok sa kanyang magkabilang balikat. Nang tanungin siya ng mga pulis, aba, proud and loud niyang inilabas ang kanyang mga syringe at ang mga pakete ng kanyang crystal meth o shabu. Kinumpiska yan ng Thai police. Kwento ng mga pulis, high na high sa droga si Natapon, kaya hindi siya makausap ng matino. Aakalain mo ngang photoshoot pa ang pagdodokumento ng mga ebidensya dahil sa kanyang mga posts. Kaya imbes na mahanap ang kanyang nawawalang susi, siya ang ikinandado sa kulungan. Ayon sa batas ng Thailand, 3 taong pagkakakulong at mahigit 100,000 piso ang multa para sa mga nagdodroga. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.